Hello everyone! Tara, samahan niyo ako ngayon pumunta ng Ambelokipi. Dadalhin ko kayo kung saan kayo pwede magpadala ng inyong pera papunta sa Pilipinas. So, sa mga nagtatanong kung saan ang SmartPay, tara ngayon, dadalhin ko kayo doon. At bago nga pala yan, sasabihin ko rin sa inyo kung magkano ang service charge nila. To one to one thousand is five euro, one thousand one to two thousand is six euro, two thousand one to three thousand euro is seven point five zero euro ang kanilang service charge. Ayan guys, pagdating nyo ng Serba, bababa kayo ng Serba Station. Lakad lang kayo pauna, makikita nyo yung President Hotel and then tatawid kayo dito. Makikita nyo yung bakery na yon and then diretsuhin nyo lang yan. Wala pang five minutes, makikita nyo na yung SmartPay. Huwag kayong liliko, diretso lang, ayan, yung SmartPay. At doon naman sa malalayo na wala dito sa Athens na nasa island, pwede kayo mag-transfer ng inyong pera through bank account. Ayan guys na nasa screen. Meron silang Piraeus Bank, Ethniki Bank at Alpha Bank. And then, isend nyo yung inyong resibo kay Miss Connie. Ilalagay ko dyan sa screen yung kanyang Viber number. And then, isend nyo rin kung kanino isisend sa Pilipinas yung inyong pera. So, paki-like na rin ang kanilang Facebook page. Lalagay ko dyan sa screen yung kanilang Facebook page. So, yun lang guys. Thank you for watching. Hopefully, makatulong ulit sa inyong video na ito. See you on my next vlog. Bye!